Mga ka-viewers, ito na nga yung ating palay last. Naalala nyo yung aking vlog na paano magtanim sa rice terraces. Ito na siya ngayon. Medyo pumupuswak na siya. At ayan, makikita nyo na, no? Sumasapaw ng ating palay. Yan ang kaibahan ng tao. Ang palay kasi nabubuntis muna bago siya sumapaw. Pero ang tao, sumasapaw muna bago mabuntis. Ito yung nasabi ko sa inyo, rice terraces. Hindi nga, yun nga lang hindi maganda mga ka-viewers kasi nagkasakit yung hybrid na tinanim ko dito. Yun ay kasama naman sa ating buhay kasi ganun talaga. Kailangan mong minsan ay yung magkamali o makaranas ng gaon bago ka matuto, para ka matuto. Ito yung naging problema ko. Kita mo ito yung sa akin kasama, oh, masinsin masyado. Kasi malimit yung kanyang pagkakatalok, malimit yung punit ng kanyang tanim. Ito yung nagkasakit ng palay. Hybrid to eh. Ayan siya ang nagkasakit. Meron siya maganda, meron siya naman. Ito yung, hindi ko alam kung nasakit nito, pero sabi ng chemical ang gagamitin daw para ma-solusyonan nga yung problema dito. Yung iba naman lusot na. Hindi nga sabay-sabay yung ating pagtatanim. At yung iba doon, nagagapas na nga yung dalawa doon. Shoutout po sa Family Kintok, lalo na kay Patrick. <laughs> Ito yung aking palay ngayon. Sapo na nga itong isa rito. Tuturo ko lang kayo kung anong itsura ng ating mga palayan. Pag may itinanim, may aanihin. Ito yung gintong butil. Yung sinasabi ko sa inyo mga ka-viewers. Ito siya. Ayan. Ayan o, suglong bilao ang tinatawag pag sinuglong mo ba? Masinsin ang dulo. Ito yung isa, hindi siya nagkasakit. Nagkasakit man siya pero nakalusot siya. Yan yung aking, kaalala nyo, yan yung Madre Cacao. Ito yung sinasaka ko last June. Na medyo ito nagka-problema nga. At pupunta na nga tayo sa ito sa mga taga Marinduque na ang Marinduque daw ay ang pinakampusod ng Pilipinas. Kala nyo, sida palay muna tayo. Ayan, mga ka-viewers. Okay ba? Pupunta natin mga ka-viewers. Mahabang uhay niya.
At isa sa kalaban nga dito ay yung daga. Malupit nga eh. Ayan, kita nyo mga ka-viewers. Palay na, hindi namin ito pinoproblema sa Marinduque kasi sasaing na lang namin kaysa baratin ng mga buyers. Pero 40 per kilo dito ng bigas sa amin. Medyo mahal. Ito yung hybrid na naman, no. Maraming damo kaya <laughs> sobrang dami kasing ginagawa. Ang gagawin ho namin mga ka-viewers ay itong kita nyo ito, upo to eh. Lalagyan namin siya ng mulching na kugon, tsaka yun mga tinabas para makabunga. Ito na nga yung nakalipas sa ating pipino mga ka-viewers, naalala nyo yan. Gumagapang na yung upo dyan. At ito na nga yun, tuturo ko sa aking talungan. Ito yung pagkakaiba ng walang mulching na talong sa may mulching syempre. Kita nyo mga ka-viewers, namumulaklak na. Ayan. Ito. Ito, makikita nyo na malalanta siya. Ibig sabihin, meron siyang uhod. Puputulin natin ito. Ayan ang uhod niya. Kita nyo mga ka-viewers yung uhod, ayun. Uhod, ayun, kailangan mo itong pausukan man lang kahit paano. Tapos na nga isa kong pipino, nakita nyo. Pero may mga bunga pa yan. Yun yung kagandahan kasi pag pipino ay nakagapang sa lupa, pag sa magkaroon ng kalamidad or bagyo, hindi ka mamroblema kasi kung wala siyang palapala. It's my style ko yan. Ito na nga yung talong ko ngayon. Then, tingnan natin yung lettuce. Naani ko ng iba, 100 per kilo dito sa akin sa lettuce. At ito yung suminugunda ko. Tingnan nyo, napakalupit mga ka-viewers. Ayan. Lumasan natin. Ano ko, may tumili. At ito na nga yung lettuce natin. Bumubuo na siya. Ayan, ito 100 per kilo to dito sa amin. Pero sa ibang lugar mas mahal ito. Kasi pag mulch mas malinis. Ito tingnan. Ito natin.
Yung aking kamatis ngayon, medyo tag-ulan nga, medyo nahihirapan din. Kasi pag masyado maulan, humihina din ang bunga. Pero once na makalusot naman siya, mas mahal yung presyo ng kamatis natin. Ito kasi ay kombinasyon ho nung kamatis, lettuce, then pipino. Ito yung kamatis ko ngayon, mas madalang kasi namamatay rin yung iba, parang kakasakit. Ang pinakasakit kasi ng kamatis, ito ang umaatake dito. Kita nyo yan. Kung saan napabayaan nyo yung kamatis, ito ang umaatake. Uhod rin. Ayan, kita nyo mga ka-viewers. Ayan, pipisain mo lang yan dahil kung umatake siya, ganito ang pinsala niya mga ka-viewers. Oh. Ayan. At ito nga yun. Ay, tinapon ko, sorry. Yun oh. Ito yung mga uhod na umatake sa kanya. Ayan. Kailangan mo rin siyang bumbahin kahit na tubli man lang. Ayan. Pisain mo lang. Ito yung pasigunda kong pipino ngayon. Ka-viewers, ito yung tuloy-tuloy na bintahan ng pipino natin. Ayan. At ayan nga, tuloy-tuloy yung pamumunga. This is my new pipino. Mga ka-viewers, nagagamas nga tayo. Naglalagay tayo ng tali sa ating kamatis para hindi na siya nakabiyang yan. Kamatis, sili, talian nyo para hindi naman siya masira. Hindi na tayo. Lalagyan mo ng pasak para mas yung pasak niya. Excuse me, pogi dito. Oh. Papasakan natin yung ating sili. Ito yung kahoy. Kasi para may proteksyon kasi hindi pag nagalaw siya, mabubuwal siya. Okay na. Ayan, siguro. Sama ko tatlo kong anak yan. Ito, pogi-pogi. Uy, uy, yan. O siyempre, ikaw. Ako pa. Yan ang ama. Yan ang nanay.
Ikutan natin ang palayan ni Kap Reden. Sagana sa bunga kahit ito'y patsamba lang. Mais, balay, palay, sagana sa bunga. Salamat Lord sa ulan na binigay. Thank you, thank you, thank you Lord sa tubig mong sagana. Salamat ng marami sa buhay mong binigay sa amin. Wow, wow, wow. Wow, wow. Uhu. Oh, ha. Ah, At yung mga ka-viewers, nagagapas na nga ito si Chong Gaudi. Kikita niyo yung taas. Bagyo Beans yun. Ibablog din natin yan. Yan po ang tinatawag na kabayo. Sa English po ay horse. <laughs> Nakupi. Gagalit. At ito na nga yung kasama ko mga ka-farmers ko dito na nakapag ani na ng palay, ginapas at tinimbo na at ititreser na nga ito mga ka-viewers bukas. Yun nga lang, laging mga ka-viewers, makulimlim ang panahon ay medyo nahihirapan itong ating mga farmers na makatuyo ng palay. Kaya nga magre-request tayo sa DA ng isang dryer, seed dryer para hindi naman nahihirapan itong aking mga kabarangay. Ito na nga yung beans na sinasabi ko sa inyo, napakalupit niyan. Nanakawin <laughs> natin itong impormasyon. Pero ito ako nag-tayo na rin yan. Ganyan ang tatama pagtayo ng beans, medyo masikip pa nga. Ito yung Baguio beans. At ito yung kalaban, pumbos. Ito yung si Kachong Gaw dito. At hinog, hinog, hinog na hinog daw yung kanyang palayan. Baguio beans yan, pero magiging sibuyaw beans or Marinduque beans na ito. Ito, ito. Yung mga panibagong tanim nga dito. Oh. Aking pera nito pag nag bunga 45 days din to. Ayun naman yung pipino sa kabila kay Rona May. Estudyante project din daw yun. Binigyan ko nga siya ng seeds kanina para makapagtanim siya ng marami. Yun sa akin, oh. Kita niyo yung kabila. Yun yung akin. Yung mga bagong bukas ko. Okay guys. Yun lang mga kapars. At ito na nga, napanood nyo yung aking video about dito. Kita mo naman, ang talong ko malapit, malapit nang mamunga. October 11 na ngayon. Tingnan mo yung talong ko ngayon. Ayun.
Kailangan nga lang natin alagaan kasi medyo marami talagang insekto ng kalaban. Sana may natutunan naman kayo sa aking gawain. And sunod yung mga organic. Marami, abangan nyo, marami ko pang video. Hindi ako magsasawa. Isisingit ko kahit ako busy sa barangay. Sisingit ko. Sana sa mga friends nyo, sa mga kamag-anak, pasubscribe naman ako para naman mas lalo naman tayong ganahang mag-vlog at marami pa kayo matutunan sa akin. I-share ko sa iyo, sa inyo lahat kung ano yung mga alam na natutunan ko sa aking mga seminar, experience na talagang naranasan ko para mas may magamit man lang kayo sa inyong farm kung saan man kayong lugar. And sana more power sa inyong lahat. Ingat-ingat tayo lagi po. Yan po ang lagi kong pinapaalala. At sumunod ho tayo sa kung ano yung patakaran o sa ating barangay na pinapatupad ng ating gobyerno kasi mahirap din ho talaga. Na mahirap din talaga pag mga pasaway ang ating mga kabarangay. Pero kailangan konting lambing din as ama, ganapan mo yung tungkulin as punong barangay. Ako po yun, Kap Reden. And subscribe to my channel. Pindutin nyo ang notification bell para updated naman kayo lagi. Yun lang ho at we love you all. Bye-bye. Peace out.